Nagulat ka ba? Ah, pabili muna dito. Kailan ka pa nagkaroon ng tindahan? Ang ganda-ganda naman ng tindahan mo. Hmm. Kailan pa to?
Ilang araw pa po pumunta po dito si Papa.
Ba't di ka nag-aral? Wala ka ba pasok ngayon?
Po! Opo.
Huwag mong sabihin. Sabihin mo may bumibili lang po.
May bumibili po, mama eh.
Pabili po ng halo-halo.
Hi!
Ay!
Ah! Si Tatay Ram!
<laughs> Ano ba yun?
Kuya! Si Tatay Ram!
Huwag mo, huwag mo muna kayo maingay na eh. Kala ko naman wag.
Yun lang naman po yung ano ko. Yung sabi ko nga po sa'yo, yung gusto kong maging. Parang gusto ko po kayong sumunod sa ano niyo, yung gusto kong sumunod sa yapak niyo, gano'n.
Mm. Mm.
Kasi meron parang magaan po kasi sa pakiramdam ko kapagka kagaya nung napasama po ako sa inyo noon.
Mm.
Nakikita ko yung ibang tao nga binibigyan niyo ng pag-asa.
Mm.
Parang feeling ko ako na rin, parang feeling ko ako na rin po yung ano eh, naging sangkap doon.
Tumutulong. Mm.
Eh, gusto ko po ba ano, yun po yung parang ano, pinakapunto ng ano ko, goal. Pero unti-unti lang po. Naniniwala akong kaya kong gawin yun.
Mm. Wala namang imposible. Walang imposible basta kasama si God.
Opo.
Okay. Anong nakikita mo? Gaano kaganda ka, Webin?
Green na green.
Mm.
May nakikita akong mga ano, mga halaman na yung ano po, maga, magaganda yung, i- iba't iba yung kulay.
Mm. Ito yung, ito yung first mission natin itong araw na to.
Matitingkad po.
Ah, doon pa pala banda. Magano muna tayo. Bati muna tayo ng magandang, napakagandang umaga sa mga kaTechRam natin.
Magandang magandang umaga po mga kaTechRam. Ah,
Sana po ay uh, nasa maganda ko kayong kalagayan. Ngayon, kaTechRam. Ah, ano ba? Saan banda? Doon?
magandang magandang umaga po mga kaTechRam. Sana nasa maganda tayong kalagayan.
Mamimit mo yung mga ano dito, mga bulilit, mga estudyanteng bulilit natin.
Hmm.
At dadaanan na rin natin si Kenneth, Kuya Kenneth natin. Tagal na rin ang panahon na yun, no? Mga ilang months na Kuya August di natin napuntahan si Kuya Kenneth.
Dalawa?
Dalawang buwan lang ba? O parang sa tingin ko isang taon eh.
Ay, hindi.
Four months.
Nasa tatlo siguro, tatlo.
Tatlo. Sigurado ka?
Dalawa, tatlo.
Dalawang taon lang. Dalawang buwan lang ba yun? Parang tagal-tagal na natin hindi kasama si Kuya Kenneth. Pabili po.
Ay, tatay.
<laughs> Nagulat ka ba? Ah, pabili muna dito. Kailan ka pa nagkaroon ng tindahan? Ang ganda-ganda naman ng tindahan mo. Hmm. Kailan pa to?
Ilang araw pa po sarado po dito si Papa.
Ba't di ka nag-aral? Wala ka ba pasok ngayon?
Po! Opo.
Huwag mong sabihin. Sabihin mo may bumibili lang po.
May bumibili po mama eh.
Po! Arko.
Pabili po ng halo-halo.
Hi!
Ay! <laughs>
Ah! Si Tatay Ram! Kuya!
Ano ba yun?
Si Tatay Ram!
Huwag mo, huwag mo mura kayo maingay na eh. Kala ko naman wag.
<laughs>
Pabili po ng ano.
Ala! Si Kuya! Ha?
Na, nagulat po ako, may tindahan na po kayo, Nay.
Ay, mali kakali, may paglilibangan. Kayo, siyempre. Kalibre man lang ng dalawang kilong bigas.
Hmm.
<laughs>
Oh, nagulat naman ako, Nay, sa inyo. Ka ah, ano po yung mamimerienda ho natin dyan, Nay?
Ay, anong tawag dyan?
Kuya Bin, dito, upo na. Kumusta po si Kuya Kenneth?
Kuya, buti rin, hindi yun pumasok ngayon. Kuya! Tatay Ram, here!
Kala, kala ko matakihin ako sa sigaw ni Nanay.
Amimiss natin si Tatay Ram! Nandito!
Meron.
Hindi nagsasabi si Lovely!
<laughs>
So, surprise din siya! Ano lang po, para may mapaglibangan.
Ah. God bless.
<laughs> Uy.
Kumusta? Parang lumaki yung ano mo, tumaba ka.
<laughs> Nabuntis.
Ah.
Kumusta po kayo, Tay?
No.
Kumusta po kayo?
Okay lang.
Okay na po kayo?
Bakit?
Okay na po. <laughs>
Napano ba ako?
Nasasaktan po ang aming mga damdamin.
Nayayay ka po eh.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Nayayay kami.
Alam mo, alam niyo pala. Ay, wait lang. Si Kuya Melvin. Kuya Melvin, si Kuya Kenneth.
Ah, ayun, nakita ko yan.
Ah, tapos, ah, Kuya Bin, si Nanay Job, Joven?
Jove.
Si Nanay John? Na, sa tagal ko na hindi napunta. Oo nga pala, bless po. Sorry po.
God bless. Ay, bless din po si, ta si Bibi.
Mm.
Ay, Diyos!
God bless ate. Hindi, ah, nagutom kami sa biyahe.
Mm.
Ma magano sana kami ng merienda.
May merienda pong ano, biscuit lang po, Skyflakes. Ku- Kuya, magtimpla tayo ng juice.
Halo-halo, halo-halo po, ano po yung...
Nung nakita namin yan.
Anak!
Hindi, nakita namin yan, puro ano lang, yung tela ng ano. Anong tawag doon? Kumot. Yan.
Ano ako ng tubig? Ano natin?
Nay, anong ano po to? Hindi ho ba to kinakain?
Ano po, ewan ko po, damo yata. Oh, hindi ko alam. Parang
Ada mo lang ho ba to? Ang ganda oh, Kuya Bin, no? Pababa siya. Hindi niyo to tinanim, Nay.
hindi po, tumubo lang yan dyan. Hindi ko alam kung anong upan yan.
Hmm.
Anak ko, ano nga ito na ang saksakan ni Ray?
Nay, etong kahoy, hindi, konti lang po pala yung inano niya, ano?
Alin po?
Yung parang nagsiwang-siwang po niya.
Opo. Ah, diyan po. Oh.
Kuya Ben, dito, pasok ka sa mansion nila, nanay.
Pasok na po. Ito si Kiboy namin, tinalian ni <laughs> Kuya. Dito ikaw, Kiboy! Ay, sus no! Oh, dito ikaw! Dito ikaw, dito ikaw sa manok. Oo, bantayan mo si Kikik yan, ha? Bantayan mo ang Kikik, ha?
Tay, babad ko lang damit pa.
Hmm, sige. Titignan nga kita eh. Paano ka nagtatrabaho eh.
<laughs> Hindi, hindi na natatawa.
Nasa ka magbababad?
Dito na si R.
Kailangan mong ano, mag-produce ng washing machine. Mahirap yung walang washing. Kumusta po dito sa likod na yung mga tanim po nyo na anong tawag ko doon? Marami na ho ba namumunga?
Opo, meron din dito sa gilid, namumunga na rin. Hindi yan sa baba, marami na din po.
Hmm.
Ma malago na sila.
Ba't ako nagigib doon?
Wala na, ubos yung tubig ito. Isang, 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 ano lang.
Maawas eh.
Usang iring yan.
Ang dami yung bunga nung ano ni tatay, oh.
No.
Oo. Ay, ang ganda. Iyan ba yung baby niya? Pwedeng pahawak? Hindi ba siya nangangagat?
Hindi po. Wait lang po.
Baka kagatin ako. Oo, ang cute, oh. Ate, mo. Ang ganda niya, oh. Ano ba to? Babae, lalaki, ate? Ay, hindi mo alam kung babae siya o lalaki.
Babae.
Babae. Ang ganda niya, oh.
Yay! Yay!
Puti pa. Yung rabbit ba, puti lang ba lahat sila?
Eh, mayroon pong ano din, puti at itim, may brown, may orange, may gray.
Iba-ibang kulay, oh. Mm.
Black.
Ay! Dinidilaan yung ano ko.
<laughs>
Okay, ate ka na.
Dito, bebe ko. Mm.
Anong balita?
Sa radyo at T V.
<chuckles>
Ah, nag ano, nagtatrabaho po ako kay Kap Tata dito sa Buasaw.
Hmm.
Meron po kaming inaanong business ng ng bayaw ko, si Orlan po.
Hmm.
Mag-aangkat po kami ng ano, isda tapos pupwesto po dito, tapos meron din po dun sa kanto, tapos meron po dun sa bandang Camachile po.
Hmm.
Tapos mag-aangkat po kami ng isda. Ah, may yung financer namin, kapitan ng Quezon.
Kapitan ng Quezon.
Opo.
Paano niyo nakakilala yun?
Diyan lang po sa mga konek-koneksyon lang po, mga kapitan din dito.
Hmm.
Eh, yun po yung inaasikaso namin ngayon. Tapos itong tinatrabaho ko po dito na hindi lang po pumasok ngayon, gumagawa po kami ng kulungan ng manok kasi magmamanokan din po kami.
Hmm. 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 Ano, sa inyo ni nanay?
Hindi po, ano lang, may may-ari talaga nun, parang porsyento-porsyento lang po.
Ah, kayo yung magba hmm, okey.
Para ano, pera. Pang araw-araw. <chuckles> Hindi pa po nag-i-start ngayong Monday pa lang.
Hmm. Hmm.
Kasi ginagawa pa po yung tin- tindahan doon sa may, sa malapit po sa school.
Hmm.
May tindahan din po doon na pagbabagsakan namin ng isda.
Hmm.
Eh, Monday pa po mag-ooperate yun. Tapos aangkat po kami. Kami din, mag-aano din po kami dito.
Hmm.
Maglalagay din po kami dito. Bale ano po yun, wala po kaming puhunan. Parang pipi, pupuhunan sa kanila tapos kami lang magtitinda.
Hmm, okey. Okey, ano yung plano mo ngayon? Yun yung gusto kong malaman. Ano yung
Plano ko po talaga ngayon, kaya po ako nagtatrabaho diyan kasi bibili ako ng camera. <chuckles>
Hmm. Anong camera para sa?
Yung action camera po. Yung gusto ko lang po mag ano, yung mag video-video, ano.
Hmm.
Content-content kunyari.
Hindi, 'di ba sabi ko naman nun dun nung nung umuwi ka mag-ano ka, mag-start ka ng vlog mo.
<chuckles> Opo. Ang problema ko po kasi nun yung cellphone ko po, ano na, napakalabo ng ka hindi naman sobrang labo, tapos yung napuputol po, napu-full storage.
Oo.
Mababa naman po kasi yung cellphone ko, eh, kaya hindi ko na hindi ko na po naitiyaga.
Yung nasa isip mo maganda, parang hindi, I mean yung nasa isip mo maganda nga, yung mag mag magpupundar ka ng gamit para sa puwedeng ikakabuti mo yun, eh.
Hindi naman sa Opo.
Tapos ang problema kung gusto mong makapundar talaga na mas mabilis, imbis na may ganun nga, yung mga nakikita ko na 'yan.
Opo.
I-focus mo dun. No, Kuya Ben?
Opo.
Hmm. Ano to, on the spot. Ano to, kaTechRam? Ganito kami lagi, alam mo naman.
Opo.
Hindi, nasama ko kasi si Kuya Kenneth noon sa mga mission, kaya alam po niya yung pagka pun- may pupuntahan mo kami on the spot, walang pasabi.
Opo.
Na nagulat ka siguro, ano? <laughs> Si nanay nga, sigaw ng sigaw.
Opo. Akala ko nga po yung naririnig kong boses kanina yung parang yung nangangaral na ano, parang yung ba may mga religion na nagbabahay-bahay po.
Ah, ah,
Para akong di ko nabosesan po, eh.
sumigaw na nga si nanay.
Hindi, sinabi ko po sa kanya na may tao akala ko po bibili lang.
Ah,
Eh, nung narinig ko po yung kausap mo po yung kapatid ko para akong parang yung nangangaral diyan.
mm,
Naalala mo yun ma?
mm.
Parang gano'n.
Ah, hindi na yan babalik. Eh, sabi ko wag na siyang bumalik.
Ay, si nanay.
Buti nga po pinatay ko po yung tugtog kanina ang ingay-ingay ko po diyan, eh. <chuckles>
Mm. May sound trip ka.
Opo.
Mm. Okay, so ang plano mo ngayon, makabili ng action camera
Opo.
para makapag-start ka sa vlogging mo.
Kasi po, ngayon pong darating na September, kung hindi po ako makakas kung hindi po tayo hindi po muna ako makakasama, kung hindi po muna ako makakasama sa inyo sa pagmimisyon.
Mm. Mm.
Yung lola ko po kasi humiling sa amin na trabahuin daw po namin yung kopra namin po sa probinsya.
Mm. Mm.
Kaya po hinahabol ko po na sana bago mag-December makabili ako ng ng camera ko kasi habang gumagawa po kami gusto ko po i-video-video.
Mm. Oo.
Yung koprahan dun.
Okey.
Magtatagal po kami dun ng mga siguro matagal na po yung one month.
Basta huwag mong kakalimutan yung ano, yung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo, kunwari after five years.
Opo. Opo.
Kung gusto mo pa rin ganito. Mm.
Magpapa-mentor nga po ako sa inyo, eh.
Mm. Three months, ano yung mga nagawa mo sa three months?
Nagawa ko sa three months. Ayan po yung yung inaasikaso namin doon. Sa pag pag-aano ng mga hayop.
Mm.
Eh, wala pa pong income yun kasi nag-uumpisa lang po kami 'tsaka si ano lang po ang ang ano ko dun sa ngayon, arawan po kami.
Mm.
Mga tauhan. Pero pagka nag-start na po yung isda na yun ngayong Monday, meron na po kaming ano dun. Tapos yung manok namin na forty-five days po nag-aala mag-aalaga kami.
Mm.
Pagkatapos na po ng itong ano, malaki po kasi yung area dun, eh, sa quarry po.
Mm.
May may baboy din po dun, may may manok. Baboy manok, yun.
Mm.
Tas dito po sa labas yung isda po. Tas na nag pumasok din po pala ako dun sa ano, yung solar, yung sa may Gapan po.
Mm. Mm.
Malapit po sa inyo.
Mm. Japan.
Hmm, yung malaking solar ano dun.
Anong naging trabaho mo dun?
Mag-installer kami ng ano, solar panel.
Mm. Nakailang ano ka?
Naka six na span sana kami kaso yung yung problema naman nun yung naging contractor namin tungag.
Paano tungag?
<chuckles> Ewan ko ba dun, parang niloloko na lang kami. Kaya umalis na kami, hindi na namin tinapos yung trabaho kasi hinihintay namin yung kontrata, ayaw pa ibigay.
Mm.
Kaya umalis na kami. Dito na kami nag-focus sa ginagawa namin dito.
Mm. Napunta rin pala siya sa Gapan eh. Sa may solar daw.
Yung yung ginagawang ano dun ng Meralco, malawak na solar solar farm po.
Ah, sa Meralco pala yon. Sa Meralco pala yon.
Opo.
Hmm. Kung yung kaTechRam yung magtatanong sa'yo, kumusta si Kuya Kenneth ngayon?
Sa ngayon po ano trying hard pa rin ako.
Paano trying hard?
Trying hard na ano, makuha yung ay ano, trying hard ako na matarget yung goal kasi ne parang nahihirapan po ako 'pag mag-isa lang akong yung mag-isa lang akong didiskarte.
Mm.
Parang kailangan ko ng ano, mentor.
Ay, tay. Mm.
<clears throat> Pero naniniwala po ako na soon unti-unti ko pong makukuha yung ano, yung diskarte diyan.
Mm. Basta kasama si God.
Opo, lagi naman po, eh. Kumusta ako physically, okey naman po ako, malakas ako. <chuckles>
Mm.
Wala po akong sakit. Yun lang naman po yung ano ko. Yung sabi ko nga po sa'yo yung gusto kong maging. Parang gusto ko po kayong sumunod sa ano niyo, yung gusto kong sumunod sa yapak niyo, gano'n.
Mm. Mm.
Kasi meron parang magaan po kasi sa pakiramdam ko kapagka kagaya nung napasama po ako sa inyo.
Mm.
Noon, nakikita ko yung ibang tao na binibigyan niyo ng pag-asa.
Mm.
Parang feeling ko ako na rin parang feeling ko ako na rin po yung ano, eh, naging sangkap dun.
Tumutulong. Mm.
Eh, gusto ko po ba ano, yun po yung parang ano, pinakapunto ng ano ko, goal. Pero unti-unti lang po. Naniniwala akong kaya kong gawin yun.
Mm.
Wala namang imposible. Walang imposible basta kasama si God.
Opo.
Basta lahat ng mga ginagawa natin, i- inaano mo sa Kanya. Tawag doon, basta namumuhay si God sa puso mo, kumikilos kang gumag or lahat ng, naayon lahat sa kagustuhan ng ating Diyos yung ginagawa mo.
Opo.
Mas madali natin maiayos yung buhay natin pagkakasama talaga siya. Ngayon, paano, paano magsisimula yon?
Yun nga po, yun yung ano, gusto ko pong ibigay sa akin na parang stepping anong tawag dito? So, nakuunang hakbang kung ang nakikita ko po ngayon yung pag ano ng ng lola ko, 'di ba po humiling sa amin.
Hmm. Hmm.
Kahit po alanganin kasi napakalayo po nun, eh.
Hmm.
Tsaka wala pong event or piyesta gano'n. Napupunta kami doon dahil lang sa hiling ng nanay ko. Gusto ko po sanang anuhin yun, makuhaan ng vlog kumbaga.
Hmm.
Tas ma sumunod ng sumunod baka dun na mag-umpisa yung ano ko. Pero yung unang gagawin ko muna ngayon, bago mag-September kailangan kong kailangan kong makapundar ng gamit ko na.
Hmm.
Kaya po magtatrabaho po muna ako kay kay Kap Tata.
Kay Kap Kata.
Kap Tata po.
Tata.
Opo.
Nasa magkano yung ano, nasa magkano yung nakita mong ano, yung sinasabi mong camera?
Ano lang po yun, three thousand lang po yun.
Hmm. Anong camera yun?
Ito po, ano lang yun, eh. Hmm, malag nga po yung cellphone ko, eh.
Parang naka-ano na, naka-ano na yata, add to cart na. Add to cart ba ang tawag diyan?
Opo. In-add to cart ko, eto po, oh.
Hmm. So Insta, wait lang, loading po siya. Nawala. Ito, Insta three sixty Ace Pro two eight K A one action camera with Leica lens. two thousand nine hundred ninety-nine pesos. Ano to? Baka ano to? Select natin.
Pero alam ko po, sa ganyan pong ano, baka po kasi gusto ko pong gusto ko po sanang 'pag ako bumili, yung mismong shop para po nache-check.
Imitation. Hmm.
Ano ko lang po 'yan, parang
Hmm.
Ang ganda. Ba't gano'n siya kamura?
Kaya nga po, eh, ang alam ko nga po yan yung nag-search ako sa mismong yung Insta three sixty na yan, di ba po may ano yan, may site po yan.
Hmm.
Nasa thirteen K po yan eh.
Alam ko nga, nasa ganun. Sasabihin ko na sana fifteen thousand eh.
May mga post po ako sa Facebook ko eh. Baka nga po napapanood ni Kuya August yun eh.
Sa anong ano? Anong... Ito?
Op-, opo.
Um, medyo malinaw naman siya.
Kaso po pag pumasok po kayo sa medyo madilim na ano, yung nagdi-dim light na po, nag, nagpipixel na po siya, yung parang box-box na po.
Ah. Oo, ganun talaga.
Tsaka hindi po siya makapag-video sa medyo madilim.
Hmm. Ganun talaga dapat talaga ano. Ah, kailangan mo din talaga mag-invest pagka gusto mong mas maganda yung quality ng ano mo.
Opo.
Ah.
Ito po sa Facebook mo. Hindi ko, hindi na lang po rin ako nakapag-post ng ano eh.
Hmm. O paano mo mag paano mo mapag-iipunan yung ano na yun? Pero sa tingin ko, hindi sa tingin ko hindi siya ano.
Kaya ko po yan.
Kasi walang ganun two thousand nine hundred.
Opo.
Saan ang pwesto? Naka, saan nakalagay?
Yung,
Yung physical store nila, saan nakalagay?
ay hindi ko po na, hindi ko po na-check eh.
Hmm.
Pero sa Pasig po meron po niyan.
Kung ano, wag ka munang bumili. Ah.
Welcome to my vlog! <laughs> Opo.
Ano yan? Sa'yo yan.
Ito po yung gamit kong camera.
Patingin. Ay, ito pala, nagbablog ka na pala eh.
Eh, yan lang, yan po yung sinasabi ko sa inyo na mag, pag-aaral ko po mag-edit-edit sa CapCut.
Hmm, okay.
Tinesting ko lang po. Welcome to my vlog!
Sino yung mga yan?
Mga pinsan po yan dun sa, malapit po kala Silin. Sa pinag-anakan. Sa ilog.
Ah.
Ilog naman tayo guys. Tapos na tayo sa dagat. Hey, kasama kong darling ko.
Hmm.
<laughs> Darling po, ipinsan ko yan.
Sino yun? Hmm.
Tawagan lang namin, darling.
Oh, mhm. Mhm. Akala ko tatanggal mo pati yun.
<laughs>
Kaya dapat pinahawak mo na lang. Pag ano. Enter, ano? Ah, Kenneth, kala ko Entertainment. Kenneth Reyes. Ah, paano mo linagay yun? Yung pangalan na yun?
Sa CapCut po, text.
Hmm. Ang lalaki ng mga tiyan.
<laughs>
Ano yung mga iba?
Meron pa po yung sa Cebu kami.
Hmm. Saan?
Dito lang po yan. Ito po yata yan.
Ikaw to, tumalon.
Si Oliver po.
For today's video guys, ay nandito kami sa Buo Rock. Let's go!
Labo po ng camera.
Hmm. Anong ambak-ambak?
Talon-talon po.
Ah, talon-talon.
Dive, dive.
Ito, malapit kila lola mo to.
Apo.
Ay, ito na magsugod nag-ambak-ambak ng mga dablong ko na. Anyohoy.
Ah, si ano to, yung gumawa, no?
Apo, si Oliver po.
Kasama pala siya eh. Kumusta si Oliver?
Ando po, nagpa-fabricate po sila ng mga bakal na ano.
Ayan. Ang ano niya kaTechRam, kung mailagay mo to Kuya Son, ano yung magiging pangalan ng ano mo nun?
Wala pa po yan, ano lang yan.
Nung,
Ito po yung gusto kong simulan na ano. Testing lang naman po yan eh.
uh, ano yung magiging pangalan ng channel mo kung
Gusto kong maging pangalan.
uh, Ken, ano yan? Ken La? Ken La Ray T V.
Apo.
Ano yung Ken? Kenneth. L A
Kenneth Laguna Reyes. Laguna Reyes.
Laguna. Ano yun? Ah, apelyido mo?
Middle name ko po Laguna.
Ah, ang ganda pala nung ano mo, no? Ay, nasan? Nawala. Sorry, hindi ko kasi alam pindutin. Nasaan?
Yan po.
Ah, Ken L A Ray T V.
Ken Larry
Ng Laguna, ito, Reyes.
Reyes po.
Ano yung mga gagawin mo ngayon?
Maglalaba po.
O, kailangan mo maglaba kasi ang dami mong lalabahan.
Apo.
Tapos mga twelve pupuntahan namin yung ano, yung magkakapatid, yung pinaaral nung, nung sponsor natin, yung Japanese.
Apo. Apo.
Tapos kung ano, huwag ka munang bumili ng ano, tignan ko, malay mo, ma magawa ko ng paraan yung ano yung pwedeng ano. Tsaka, kasi medyo ano ako dun eh, baka maka, makabayad ka ng three thousand tapos ano lang pala.
Oo nga po. Hindi, di, hindi ko po talaga o-orderin yan. Parang yun lang po yung gusto kong makuha. Alam ko naman pong mahal talaga yun eh.
Mm.
Kasi may nakita po ako nung dati, nasa thirteen to fifteen nga po yung price nun.
Mm. Mm. Ano muna, steady ka lang, tignan ko kung ano yung pwedeng maitulong ko dun sa ano mo, yung, yung, ano? Camera.
Opo.